Good morning sa inyo lahat mga kaibigan, kapwa kong gwardiya. Tayo po ay duty na naman po tayo ngayon dito sa Subic, Zambales. Ito po ang lugar namin bibantayan. Nasa kabundukan na po kami ngayon. Ito po ang aming lugar. Walang patid ang aming duty, araw at gabi. Mahuli week man, panay duty. Ito po ang aming lugar. Dito lang po yan sa Subic, Zambales po. Camella po ang aming sindutyhan. Tara, samahan niyo ako. Ito po ang aming ano, tayo po ay mag-ikot-ikot. Ito po, ang dami pong mga bahay ka lang, wala pa lang pakatira. Parting taas na po ito. Papuntang bundok na po ito. Kailangan bagong gawa pa itong mga bahay na ito. Ito po. Malapit na po yung ginagawa nila sa mga kabundukan. Ito po, sobrang ganda talaga dito pag parting taas. Ako po ngayon ang roving sa ano araw na ito, linggo. Kasi yung roving guard namin hindi pumasok. Ako naman ngayon ang nag-roving. Lawak po rito. Pag sa kabila naman yung kulay puti ng mga pintura naman, iba naman rin yan na subdivision. Napakalawak rin yan. Yan na susum ko yan. Pagpunta rito, tinan mo. Pati hanggang bundok, kanilang medyo pinapatag, tatayuan pa yan ng bahay daw. You know. Pagdating naman natin dito sa kabila, bundok rin. Yan o, bundok rin po yan. Hanggang dito muna aking video. Maraming salamat sa inyong lahat panonood.